So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay December uh, thirty-one, Friday. So mamaya no, sasalubong tayo ng bagong taon. Dahil sa pandemic, tayo ay medyo short sa mga budgeting para sa handaan natin mamaya sa pagsalubong natin ng uh, bagong taon. Okay, kay short man tayo mga ka-idol no. So ang gagawin ko mga ka-idol, instead na maglitson ako ng buong baboy, ngayon, kay dahil sa pandemic, short tayo sa mga budgeting, ang gagawin ko na lang mga ka-idol ay uh, maglilitson belly na lang ako. Okay, ang tanong diha, paano ba gawin yung pitchfork or yung tuhugan o tuhugan ng letchon belly? Okay na, kung gusto nyong malaman kung paano gawin yung pitchfork o tuhugan ng letchon belly, tapusin nyo lang ang bidyong ito para malaman ninyo kung paano natin gagawin yung tuhugan ng letchon belly. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, so sa ngayon, balik tayo sa tanong, paano ba gawin yung pitchfork o tuhugan para sa letchon belly? Okay no, so ang kailangan lang natin idol yung tubo. Kahit uh, kahit gaano siya kahaba mga ka-idol, basta kay ganito kalaki, parang medya, medya ata yung size dito mga ka-idol. Kahit gaano kahaba, no? Ah, importante abot siya ng uh, five feet, five feet para hindi naman uh, masyadong mahaba. Ito ay seven feet, okay. Ito kailangan natin mga ka-idol yung uh, maliit na bakal at saka ito. Ito ay gagawin nating handle. So sa ngayon, uh, gumawa na ako ng tuhugan ng letchon belly. So kailangan natin ito mga idol, grinder at saka ito, yung welding machine. So okay no, so sa ngayon mga ka-idol, ang gagawin ko dito sa dulo mga ka-idol, uh, gawin ko siyang matulis, kumbaga sharp, o para dito eh, natin isuksok yung uh, yung litson o karne. So sa ngayon, gawin ko na itong uh, matulis.
So okay no, nakita nyo mga ka-idol. So ang gagawin ko ngayon, i-press ko to para magiging matulis. So sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to, medyo ah, matulis na siya mga ka-idol. Okay. So sa ngayon, ito, yung pinakita ko kanina, bakal, dito natin to ipapasok sa loob. Okay. So sa ngayon, uh, i-press ko muna. Okay no. So ang kulang na lang dito mga ka-idol ay uh, wiwildingin ko dito para lalo siyang uh, tumibay. So sa ngayon na medyo na weld ko na or na welding ko na, ang susunod kong gagawin, renderin ko na or tulisin ko na. So by the way mga ka-idol no, nakita nyo to na napakatulis na oh. Napaka-sharp na niya. So ganito lang mga ka-idol kapag kayo ay gumawa ng uh, pitch, pitchfork or tuhuganan ng uh, letchon belly ito. Tapos na to mga ka-idol, pwede na to ipasok yung uh, malaking karne dito, napakatulis na. Ganito lang, wala kayong nakikitang mga ano, kung baga uh, maganda yung pagkagawa ko. So ang susunod kong gagawin mga ka-idol, yung handle niya mga ka-idol. Ito. Yung kumbaga mga ka-idol dito mga ka-idol, oh, parang ito mga ka-idol, ito yung gagawin kong parang handle niya mga ka-idol, para pag ganun-ganon ka na lang mga ka-idol. Oh. So sa ngayon mga ka-idol, ito na yung gagawin ko, ilagay ko to yung handle niya. So ganito yung pagkagawa ko mga ka-idol para doon ko siya ipapasok ko. Oh, kita nyo ito mga ka-idol. Oh, oh. Charing! Para dito ko eh ah, uh, iganon. Tapos weldingin ko to ngayon mga ka-idol. Ah! Kuminti ako mga ka-idol.
So nakita nyo to mga ka-idol na ilagay ko na, na i-welding ko na. So ang susunod kong gagawin ay i-grind ko siya para lalo siyang uh, malinis, malambot siya hawakan. So tapos na mga ka-idol, so pwede na tong uh, gamitin mamaya sapagkat ako'y magluto ng letchon belly. So ipakita ko na to sa inyo mga ka-idol. So sa ngayon mga ka-idol, ito yung handle niya. Oh, napakainit talaga. So ito yung wag niyong hawakan mga ka-idol, medyo mainit. Yung handle niya ganito mga ka-idol, oh.
Niloloko mo lang ako eh.
Ito yung ito yung gawin yung parang magtuyok-tuyok kayo ng letchon belly, oh.
Bakit ganon?
Ito ganito siya kahaba mga ka-idol, oh. Oh, kita nyo. Tapos ito yung pinakamatulis mga ka-idol. Dito nyo ilagay yung uh, litson nyo, ipasok nyo dito. Oh. Tapos ganito na mga ka-idol. Oh. Huwag nyo itong <laughs> hawakan mga ka-idol kasi napakainit. Oh. Oh, okay. So, oh. Mm, mm, mm. Oh. Op. So, ganito lang mga ka-idol kasimple gumawa ng uh, tirungan o pitchfork o tuhugan ng letchon belly itong bakal na to. So,